Sabi sa Romans eleven verse twenty-two, notice how God is both kind and severe. He is severe toward those who disobeyed, but kind to you if you continue to trust in His kindness. But if you stop trusting, you also will be cut off. Ngayon naman, basahin natin sa Tagalog para mas maramdaman nyo. Dito ay makikita natin ang kabutihan at kabagsikan ng Diyos. Mabagsik siya sa mga nagkakasala, pero mabuti siya sa inyo kung mananatili kayo sa kanyang kabutihan. Pero kung hindi, kayo man ay puputulin din. Isa sa mga makikita mo dito is that God has no favoritism. Pag hindi ka sumunod, automatic tanggal ka. Ganun kasimple yun. Ang tindi ng salita na ginamit. Mabagsik ang Panginoon. Kanino? Sa mga taong nagkakasala. Kung mapapansin nyo yung word na nagkakasala, ibig sabihin patuloy sa kasalanan. Ibig sabihin choice nilang ipagpatuloy yung ganong klaseng buhay. Hindi sinasabi ditong huwag ka magkamali kasi hindi naman tayo perfect. Pero iba yung nagkakamali ka dahil ginugusto mo. Na kahit alam mong mali ay tinutuloy mo. Pag ganyan, mararamdaman mo talaga ang kabagsikan ng Panginoon. Maaaring hindi mo pa nararamdaman ngayon. Na akala mong nakakaligtas ka, nakakalusot ka. Pero winawarningan na kayo ngayon na kapag pinagpatuloy mo yung ganyang klaseng buhay ay darating sa panahon na hindi mo gugustuhin yung palo ng Panginoon at naiipon lang lahat ng mga taon na hindi ka sumusunod. Kung tutusin, ang bait pa nga ni Lord because He is patient with you. And now you have time. I pray that you go back to God. Have faith in Him. Hindi sa kung sino man, hindi rin sa sarili mo, kundi sa Kanya lang. Sana po ay malinaw ang mensahe ng video na to.